Oh, may gold! May gold! Okay na okay pa. Hey, ito na naman tayo mga kadumpster, oh. Ay, nako. Meron naman tayo pang pancake at baking mix dito. Yan. Kuha tayo nito. Ayan. Tsaka kung gusto ko ng cake, meron tayo pang cake. Pancake tsaka pancake. <laughs> Super, super moist cake mix mga kadumpster. Yan. Ano naman ito eh. Ito yung mga kukunin natin mga kadumpster. Ito yung mga makakain talaga. Ito mga preservative nila, oh. Super moist. Devil's food daw. Alam nyo kung bakit nag-devil's food? Kasi pag kumain ka nito ng sobra, <laughs> diabetes ang labas mo. Charot. <laughs> Ayan, oh. Dami kaya. Ayan. Ayun. Oh, di ba? Meron tayong, hmm, ano to? Hugasan lang yan. Me? Yan na. Okay. We're good. Ito naman, white cake. Parang vanilla. Vanilla style. <clears throat> Dapat may style. Dali mga kadumpster, ah. Kuha lang tayo ng, ah, anong tawag dito? Hagdan. Kaya makukuha na natin anong gusto natin. You know, I can get what I want. Charot. English. Tsaka may mga plastic sila. Ano ito eh? Dami kasi ditong mga itinapon. Ito, ano to? Mukhang interesting ka. Pag may nahawakan kasi akong ng, ay, ano siya? Tawag dito. Oh, may gold! May gold! May gold! May gold na jingle bells. Ayan. <laughs> May gold. <laughs> Kunin natin yan. Pwede mo na magamit yan. <clears throat> Kasi, ayun oh, may laruan mga kadumpster oh. Mamaya pakita ko yan sa inyo. Kung anong may, kung pwede, kung anong pwedeng ilaruan dyan. Kung okay pa ba o hindi. Depende. <sighs> Hindi na ako nag-gloves. Oh, di ba? May chocolate. <laughs> Ayo. Vani- vanilla ice cream. Cold. Cold pa ba to? Ay. Nakabalot siya. Ayun oh. Nabalutan siya ng chocolate na sa loob. Kaya hindi siya agad-agad natunaw. Hmm.
Ito yung spot na paborito ko. Ang problema, itong nangyari mga kadumpster. Ikot ko kayo. Yan ang nangyari oh. Noon wala to. Ayan. May sugar pa. Powdered sugar. Ay, hindi ko to kailangan. Mm. Itong nangyari mga kadumpster. Yan, nagkalat na. Hindi sila nagligpit talaga dito. I'm disappointed. I'm disappointed talaga ako. Ano man to? Hmm. What's this? Grabe na. Basurang basura talaga. Oh, may Christmas tree. Hagdan. Halika. Ayan oh. Laruan. Pero, ano na siya talaga? Wala na. Sira. Pero sa atin pwede pa to eh. Diba? Basta may gulong, okay na okay pa. Basta may gulong, okay pa talaga siya. So, ito. Samahan nyo lang ako dyan. Hukayin natin ng todo. Okay. Ay mga kadumpster, thank you for coming ha. Hanggang dyan na lang muna. Pabitin portion. <laughs> Babush.